Nagkaroon ng pagbabago sa disenyo ng andas para sa nalalapit na traslasyon sa January 9. Sa panayam ng Magandang Umaga Pilipinas kay Police Colonel Arnold Ibay, Direktor ng Manila Police District, nakatakda ng ilabas ang innovated na disenyo ng andas sa mga susunod na araw. Ayon kay Ibay, binago ang disenyo ng andas upang makita ng mga deboto ang imahe ng Poong Itim na Nazareno.
Tuloy ang paglalagay
We still have to see the final design ng yung binabanggit ninyo.
Alright.
Pero as announced by the church, nagkaroon po ng innovation dito sa darating na yung innovation yung andas, no?
Oh, okay.
Kasi ang tema po kasi na sinasabi ng simbahan is gusto pong makita daw, gusto makita ng mga deboto ang Nazareno.
Simbahan. Oo.
Kadalasan po kasi nasasampahan, puro tao na po nakapaligid sa Nazareno sa taas.
Oo. <laughs> Iputa na lang ng krus yung nakikita eh.
Gusto po nila ng mga, <laughs> opo, minsan mga tao, yung mga ando na, yung mga nakasampa na. So ang tema po ngayon ay gusto namin makita si Jesus, yun ang sabi po ng simbahan. Para ma-prevent po yun, ay nagdisenyo sila ng andas na talagang ang nandun lang po.
Kaya lang,
Una rito, iniulat ng MPD na gagawin ng bulletproof ang andas kung saan isasakay ang poon. December 30 pa lang nang mag-umpisa ang mga aktibidad sa traslasyon sa paraan ng Walk of Thanksgiving. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.